Avisala mga taga-dub. Ako si Imaw ng Encantadia.
Kri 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 kuk, opo. Ito po Kokey. Hanap ko Mami Kakay. Kri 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 kuk.
Huwag mong isipin muna yung talent fee kasi it will follow talaga eh pagka minahal mo yung trabaho. Hi mga TagaDubb TV! Ito po si Noel Urbano, isa po akong voice actor or mas kilala sa tawag na dubber. So, ako po rin ay may sariling channel, nag-YouTube rin po ako, nag-vlog, and maraming marami pang iba. Actually, nag-start ako sa industry. Nag-audition ako sa isang radio station, DZRH, way back siguro mga 1990. That time, talagang in na in yung radio dramas. Nauso doon yung Simatar, Gabi ng Lagim, 24 Oras. Yun yung mga time na nangailangan sila ng mga bagong radio drama talent. So, nung time na yun, dahil nga sikat na sikat ang radyo, nung in-announce nila na kailangan nila ng radio drama talent, kung saang-saang panig ng Pilipinas actually. No, nag-audition kami dito sa Makati yun ano nila dati. Grabe, may galing pa ng Mindanao, may galing pa ng Cebu, yung mga ganon. So halos siguro mga 300 kami, and out of 300 yun, 60 lang yung kukunin sa first audition, tapos after 60 kukuha ng 20, after 20 kukuha ng 10. So limang lalaki at limang babae. So ako yung pinalad doon sa limang lalaki na nakuha sa DZRH. Yun, doon nagsimula yun. Then, after that, yung isa sa mga drama supervisor, si Tita Josie Galvez, nagsusupervise sa dubbing sa movies. Yun. So, hinatak ako noon sa dubbing industry, sa movie dubbing. And yun na yung start ng aking dubbing career. Kaya ako naging taga-dub. Yung hindi ko makalimutan nung sinupervise ko yung Charito Solis. Kasi Charito Solis na yun eh. Tapos, pinag-supervise ako, bagong-bago pa rin lang ako na dubber. So, kaba talaga ako, kinakabahan ako. Eh, mataray pala siya. Eh, ako naman, di ba, pabibo ako. Ah, tita, medyo out po yung alin doon? <laughs> Sabi sa akin, hindi po, okay po pala. <laughs> Yung mga ganong ano. Pero, Eddie Garcia, grabe, super, very professional talaga na pagka kinorek mo siya, talagang pakikinggan ka rin niya. So yun yung mga tawag doon, hindi ko makakalimutan pagdating sa pagsusupervise, no? Pero pagdating sa dubbing, syempre ang hindi hindi ko makakalimutan yung first time ko na maisalang. Kasi nung kinuha ko ni Tita Josie sa radyo to dub sa movie, nakilala ko naman si Tita Lucy Quinto. Yan, mga ano yan, haligi. 'Di ba? So, nagka-crowd kami noon. Tapos sabing ganun, ba, okay to. Kasi yung sa radyo, ang program namin, Labuyo, action. So, nasanay ako dun sa mga react-react. Oh, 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 yung mga ganun. So, nung nag-crowd dubbing kami, yung crowd dubbing, ito yung mga ano eh, yung mga eksenang mga goons, palengke, yon. So, di crowd dubbing. Eh, may mga kailangan babarilin reaction, pakitang gilas yung lolo mo, di ba? Wow, wow, mga ganun. Sabi ng Tita Lucy, okay itong bago niyo ah. Sabi, may gagawin ka ba bukas? Sabi ko, wala po. Punta ka sa Regal, sabi ganon. Uy, Regal Films, Regal Studio, sa ano daw yun, Valencia. Kinabukasan, nag-long sleeve pa talaga ako kasi baka ako ma-discover ako. <laughs> Katapos-tapusan, sa loob lang pala kami ng studio. <laughs> Sayang tong porma ko. Pero ang kaya ko hindi makakalimutan yun kasi bukod sa first time ko siya talaga na individual dubbing, doon ko na-discover talaga na ang dami ko palang nagawang boses. Nagdub ako ng magbabalot, ng matanda, ng mayaman, ng nagawa ko siya lahat and the rest was history. With the help of Choi, no, nai-recommend niya ako sa Batibot as host, at the same time puppeteer. Naging mundo ko na yung puppetry. So nung nagpa-audition for Voice of Imaw ng Encantadia through Tita Meli Tagasa, oh, nagda-dubbing supervisor rin yun, so nagdadub ako sa kanya. Sabi niya, uy, magpasa kayo ng boses ni Imaw through CD pa noon. So i-record nyo yung, burn nyo yung boses nyo sa CD, save nyo, ipasa nyo. Sabi ko, anong kailangan na boses? Boses daw ni Joonee Gamboa. So syempre, kaysa kunin nila yung Joonee Gamboa, nagpagaya na lang sila ng boses. Itong good news, lahat ng halos ng dubber sinabihan. Ako lang yung nagbaka sakali na magpasa. So nagbasa pa ako ng ano, yung history book. Kasi si Joonee Gamboa, narinig ko siya sa San Miguel Beer na advertisement.
Sa halos 100 taon, ang San Miguel Beer,
ganun yung boses niya eh. So nung ano sabi ko, kailangan history book. So yun.
Nang ang Pilipinas ay nakita ni Magellan,
ganun yung boses ko. So sinave ko yun. Tapos pinasa ko, nagpunta ako ng taping, pinasa ko doon sa executive producer that time. Pinakinggan nila sa ano, van. Maya-maya, lumabas yung ano, yung executive producer. Sabi, Noel, asan yung boses mo doon? Eh, puro boses ni Joonee Gamboa yon. Eh, yung ending nun, sabi ko,
pinapakilala ko ngayon sa inyo si Noel Urbano na nagboses sa akin para sa boses ni Imaw.
So sabi ko, hindi niyo ba narinig yon? Ha? Ikaw ba yun? Di ba si Joonee Gamboa yun? So yun na, nung pagkabalik niya uli, pinlay niya hanggang dulo.
Ikaw nga. So, hindi naman dahil sa ako lang nagpasa, kundi siguro nakuha ko rin yung boses ni Joonee Gamboa. And ano na siya, siguro destined na ako yung magboses kay Imaw dahil wala talaga nagpasa at nakuha ko naman yung boses. Dahil wala nang iba sa Pilipinas na nakakapag-animatronic puppetry. Nung nag-create naman ng animatronic puppet ang DOS, which is yung Kokey, yun yung gumawa ng animatronic puppet kay Imaw. So, nung nagtanong yung DOS, sino pwedeng mag-remote nito? So, sabi niya, kunin na rin natin yung nag-animatronic puppet doon kay Imaw. So, napunta rin ako kay Kokey. Ang good news niyan, yung kay Kokey, dapat bata talaga yung magboboses nun. Eh, nagpapa-audition, wala pang makuha. Ginawa ko, ginalingan ko. Ginawa ko talagang pag may drama scene, nagboboses. Kumbaga, ang dating ko noon, parang ako lang yung magbibigay ng audio guide para yung mga artista naririnig yung boses ni Kokey. So, yun yung ginagawa.
Eh, kri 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 ko kilo po.
Ganun ginagawa ko. Tapos sabi nung director, wag na nga tayo magpahanap ng iba. At least kung dito, magmadali man tayo, ayan na, may audio na, imimix na lang kaysa magpapadub pa tayo, dadalhin pa sa post-prod yan. So ayun na, ako naman yung naging Kokey na. So halos lahat ng animatronic puppet sa GMA and sa ABS, ako na yung kinukuha. So hindi yun hindi ko makakalimutan sa TV as a voice-over.
Avisala mga taga-dub. Ako si Imaw ng Encantadia. Lagi kayong manonood ng TagaDubb TV dahil kung hindi, papupuntahin ko si Hagorn sa inyo. Bahala kayo. <laughs> Avisala!
Kri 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 kok opo. Ito po Kokey. Hanap ko mami kakay. Kri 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 kok.
Actually, ano tawag doon, yung kung yung mga mag-a-aspire na maging taga-dub ka. Marami. Actually, marami nagtatanong sa akin pagka nalalaman nila na nasa dubbing industry ako. Marami talaga nagtatanong paano daw maging dubber. Way back siguro mga 5 years, 10 years ago, madali kang maging dubber eh. Sa totoo lang. Dahil noon, kapos na kapos sa mga voice talents or dubbers. Pero ngayon, medyo mahirap na talaga siya. Marami nagsasabi sa akin, Sir Noel, ano eh, nakakaboses-boses ako, marami ako nagagawang boses. Minsan nagsasample, minsan talagang tinatawagan pa ako, nagsasample-sample sila. Sabi ko, okay yan, nakakagawa ka ng maraming boses. Pero ang pinaka dapat kasi talaga, gusto mo maging taga-dub, ang importante is siyempre, kailangan gusto mo talaga yung papasukin mo. Hindi mo siya papasukin kasi nabalita mo lang na, uy, may pera dito, malaki ang kitaan dito. Which is true, ah. Marami ang mga kasamahan ko sa dubbing na binuhay nila yung pamilya nila through dubbing. Hindi siguro kami tatagal dito ng Isang dekada, dalawang dekada kung hindi to kayang bumuhay ng pamilya. Yun nga lang, ang mga tumagal rin kasi dito talaga is yung minahal yung trabaho. Ganun lang naman, kahit saan namang aspeto ng trabaho eh. Pag minahal mo yung trabaho mo, mamahalin ka rin niya pabalik, di ba? So, kailangan lang talaga, hindi lang talaga to bosesan. Pagka once na marami kang boses, edge mo yon. Pero supposed to be, marami kang boses, then pagka once na pinagawa sa'yo yung isang boses, kailangan gawin mo siya. Hindi lang siya talaga skills. Kailangan talaga talent rin siya. At the same time, mahal mo yung trabaho mo. Lahat gagawin mo, whatever it takes para mapabuti yung craft. Okay, wag mo isipin lang, may ano to, o ano to, may talent fee to, kaya galing ako. Hindi. Huwag mong isipin muna yung talent fee kasi it will follow talaga eh, pagka minahal mo yung trabaho.
Hi, I'm Clarice Laurel Magboo, aka Gandang Kara or DJ Kara.
Hi, my name is Jordan A. Villasan, also known as Dubbers in Palette.
Hi, this is Kathleen of Voice Over Flowers.
Ako po si Blair Arellano.
Ako nga pala si Andrew San Fernando, also known as Kuya Bonjing of IFM 93.9 Manila.
Hi, I'm Pinky Rebucas.
Ako si Ramier TV.
Godofredo Hernandez, I'm a news program director sa ABS-CBN News Channel.
Hoy! <laughs> Ikaw! And then mag-subscribe ka na sa TagaDubb TV.
Please don't forget to subscribe dito sa TagaDubb TV.
Don't forget to support TagaDubb.
Basta boses na nakaka-in love,
TagaDubb.
Kage Bunshin Technique times 2 times 2 times 2! Wow! Ang lupit mo, ha? Yan sinasabi ko sa iyo eh, ha?
Iba to, pare. Iba, iba. Maniwala ka sa akin, iba to.
TagaDubb TV! Subscribe na!